So, what's up guys? Mayong hapon karon Domingo guys. Wala ta kasimba kay ng buntag. Dayon kay nami lakaw gani ng buntag guys. So, ay, labad akong ulo ay kay karot may ay sa ka ice cream Selecta. Dayon wala man tayo nabuhat sa hapon. So while nag ice cream eh, nagselekta me. Nagkalingaw kog himog incubator. So mao ni ako ang incubator guys. Naghimo na po kog incubator kay ako man tong ibaligya tong una god. Sa mao ni siya guys. Suga na lay kulang ani. Ara. Suga na lay kulang ani guys. Ready na ni siya to gamit. Mulunod ni siya og daghan, wala pa na ako naihap ang lunod ni. Ara. Kung mo palit ani guys, ibaligya na ko ni kay maghimo na po og otro. Styrofoam ra ni siya. Pero kanang mga duha ka tray nga itlog ani masigo po siguro. Kay medyo dako-dako po ni. So mao na niya to ang incubator guys. Nana ni siya isulod. Siga na iyahang control oh. Nani siya isulod oh. Itlog sa pugo ra gyapon ni siya. 125 ni kabuok ang gisulod nako ani. Kung ibutang og papel kay makalimot mo ko usahay. So mao na ni siya guys no, hulat na lang ta anay mapiso.